Mga bata, mahal ba tayo ng Diyos? Kung mahal niya tayo, paano niya tayo minamahal? At sa paanong paraan din dapat natin siya mamahalin? Yan ang sama-sama nating pag-aaralan sa araw na ito. Kapayapaan mga bata, halina at ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na may pamagat na Ang Pag-ibig ng Diyos sa mga Bata.
Isang araw, sa paglalakbay ng Panginoon nang siya ay magkatawang tao sa lupa, nagkwento siya ng mahahalagang pangyayari sa buhay at pag-uugali ng tao. Muling dumagsa ang maraming tao at tulad ng kanyang palaging ginagawa, sila'y kanyang tinuruan. May mga taong nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit sinaway sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos, tulad sa pagtanggap ng isang bata, ay hinding-hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos." Kinalong ni Jesus ang mga bata. Ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. Alam niyo ba mga bata, dahil mahal tayo ng Diyos, gusto niya na tayo ay lumapit, makinig ng mga aral niya, at magpaturo ng mga kwento mula sa Biblia. Para kung tayo ay lumaki na, hindi natin malilimutan ang mga aral at turo niya dahil para iyon sa ikabubuti natin. Sabi sa Kawikaan 22:6, "Turuan mo ang bata sa daang dapat niyang lakaran, at hanggang sa pagtanday di niya ito malilimutan." At dahil iniibig at mahalaga tayo sa Diyos, bilang pagganti natin sa Kanya, dapat ay mahalin din natin siya. Ang tanong, paano natin mamahalin ang Diyos, mga bata? Ang sabi sa Deuteronomio 6:5-7, ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Ang mga utos niya itanim ninyo sa inyong puso. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-aralan ninyo ito sa inyong tahanan, sa inyong paglalakbay, sa inyong pagtulog sa gabi at sa inyong pagbangon sa umaga. Ang pag-ibig sa Diyos, mga bata, ay pagsunod sa kanyang mga utos at lahat ng utos na iyon para din sa kabutihan natin.
At diyan nagtatapos ang ating kwento. Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan?
Una, ang Diyos ang nagbigay ng buhay at lakas. Ang bawat bata ay isang regalo mula sa Diyos. Siya ang nagbibigay ng buhay at lakas na nagpapakita ng kanyang malasakit at pagmamahal. Ikalawa, ang instrumento ng pag-ibig ng Diyos. Ginagamit ng Diyos ang mga magulang, guro, at tagapag-alaga bilang instrumento ng kanyang pag-ibig para sa mga bata. Sa pamamagitan nila, nararanasan ng mga bata ang pagkalinga at pagmamahal ng Diyos. Kaya mga bata, maging masaya at palaging sumunod sa ating mga magulang, mga guro, at lalo na sa ating Panginoong Diyos. Ikatlo, maging magalang at masunurin. Mahalaga sa Diyos ang kapakanan ng mga bata at nagbibigay siya ng mga tagubilin sa mga magulang at guro upang pangalagaan sila. Kaya naman, ugaliing maging magalang at masunurin sa mga magulang at guro mga bata, dahil sila ang mga pinagkatiwalaan ng Diyos para tayo ay maging mabuting tao. Ang ating memory verse ay mababasa sa 3 John chapter 1 verse 4, New International Version. I have no greater joy than to hear that my children are walking in the truth.
Tandaan mga bata na napakasaya ng Diyos na makita niya tayo na sumusunod sa mga utos niya. Kung gayon, lalo niya pa tayong mamahalin. Maraming salamat sa panonood mga bata. Hanggang sa muli, paalam at mispa!